Ops, teka lang, ang dami mo na namang plano. Ang tanong, kalooban or will ba yan ng Diyos? Maraming plano sa puso ng tao, ngunit ang kalooban ng Panginoon ang nananaig. Lahat tayo madaming pangarap. Marami tayong pinaplano para sa career, sa family, or kahit sa araw-araw nating buhay. Pero na-remind tayo dito sa Proverbs na una, hindi masama magplano. Pero ang plano kasi nating mga tao, hindi absolute. Kasi ang totoo, we are not in ultimate control. God is. Kasi pwede ka magkaroon ng libo-libong ideas about sa business mo, for example, pero ang purpose ng Lord pa rin ang mananaig. So, ibig sabihin ba nun, huwag na tayo magplano? Hindi. Lagi lang natin isusuko, isusurrender lahat ng plano natin sa Diyos. Let your will be done, Lord. Alam nyo, comfort niya sa atin to na malaman na ang purpose ng Lord ang mag-prevail. Bakit? Kasi ang purpose ng Lord ay higher, wiser, and perfect kumpara sa limited human understanding natin. "My thoughts are nothing like your thoughts, says the Lord, and my ways are far beyond anything you could imagine. For just as the heavens are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts." Alam nyo, kahit nga yung simpleng pag-alis nyo na hindi kayo natuloy kasi, for example, umulan lang, may dahilan yon, purpose ng Lord yon. Kaya uulitin ko po, this is a reminder na huwag kang mangamba. Huwag kang mangamba kapag hindi natutupad yung mga plano mo. Hindi yan kabiguan, kundi pagkilos ng Diyos yan para ituwid tayo sa kanyang mas mainam na layunin. Kasi maraming plano pwedeng mabuo sa puso natin. Pero ang pinakamainam ay manatili tayo sa loob ng kalooban ng Diyos. Kasi tayong mga tao, madalas nadidisappoint tayo kapag, "Oh, hindi nangyari yung plano ko, hindi ganito kinalabasan, hindi nasunod yung mga pinaplano ko." His ways are higher than your ways. At dito sa mundo, ang sasabihin sa'yo, "Sundin mo lahat ng plano mo, sige, yan ang gawin mo, yung mga pinalano mo lang." Pero ang sabi ng Diyos, "Isuko mo sa akin lahat yan. Isurrender mo sa akin lahat ng plano mo. Kasi ang purpose at plano ko para sa'yo ay laging mas mabuti, mas mataas, at perpekto." Amen?